Hello mga kabakyard. Nandito kami sa Talipapa. May kasama si anak ko ni Cong TV. Kita mo yung kambal ni Cong TV nung maliit pa si Cong TV, ito yung katambal niya. Ayan o, tumingin ka dito. Ayan. Diba, kamukha ni Cong TV to nung si Cong TV ay maliit pa siya. Kamukha niya to. Dito tayo mga kabakyard sa street food sa lugar namin. Ayan. Dito tayo. What up? Maraming pagkain dito. Kain-kain tayo dito mamaya. Ayan, daming pagkain dito. Ito yung maging kasama ko sa pagpa-vlog. Ayan nga, kung nakita nyo si Cong TV nung maliit pa, nung bata pa siya. Ayan siya. Humarap ka dito, Cong TV. Cong TV ng Cavite. Ayan. Ayan, Cong TV, idol. Kung makita mo yung ina-upload ko, ito yung kamukha mo nung ikay baguhan pa sa pagba-vlog. Ayan.
Ganyan ba yun?
Ayan, ayan. Tumawa ka nga, yung tawa ni Cong TV. Mahiyain pa siya ba? Ano pa siya mahiyain?
Thank you.